Di, tungtong man eh kay.
Dire, dire.
Ano sako na? Atong plastic ba gabi?
Diyan na lang, oh.
Sa kauno ko sa ni.
Ay, ang
Tayang man.
Yes. Ayan, may plastic sa ulo ni Tata, oh.
Dati plastic. Lagyan ng ano, basura.
Kuha ang ipit. Are. Ito.
Hindi, so naman eh sa sako.
Ay, sus.
Oh, yeah.
Ihatag man ni kay Kuan.
Elsie.
LC, oh. Para sa baboy niya.
Oh, kaysa may mga ini.
Oh, dire, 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 dire. Kasi ang patong lang. Ayan. Kukuha muna ako ng lagyan. Lagyan ng dalakain.